So, side mirror, 326 only for my Mazda 3. Ay, side mirror. Rear view mirror. 3M double-sided tape. Tinuro ko to sa ano, dun sa bumili sa atin eh.
Ha?
Yung windshield. Ay, ito na lang yung gustong-gusto niyang bilhin. Ah, parang Mazda talaga rin, no?
Oo nga, no. Hindi siya parang wala.
Meron din siyang slide. Ay, hindi siya parehas na parehas. Pero pwede na. Pwede na kung hindi ka mag-aarte. Kasi nagsa-slide din pala yun. May screw siya. Pero pwede na. Sa halagang 300. So, ayan, 326.61 lang siya. So, sa presyong yun, aangal ka pa ba? Diba? Medyo weird lang yung shape niya. At pag ganun siya. Tingnan natin si Leng. Ayan si Leng. Nagsi-cellphone. So, ayan. Yung likod niya, halatang made of cheap plastic. No?
Made in China.
Chinang China. Pero yung style niya parang Mazda yung nakaganito. Yung dalawa yung pivoting point. Ayun, merong pivoting point dito tsaka dito. Ayan. Tapos dito, hindi siya sinisikwat para matanggal. May Phillips screw siya. So pag kailangan natin lang din ng ganito, pwedeng bilhin natin to para lang dito. Minsan sa slide na ganito. So ito, tingin ko hindi na makakayanin to ng double-sided tape lang. Tingin ko bibigay din yan. So gagamitan natin ng sealant na ginagamit sa mga, ewan ko kung yun yung ginagamit ng mga tiga-Aguila Glass, yung sealant din mismo nila. Ito muna yung ikakabit. Pero testingin ko muna siya doon sa 3M. Yan. Pwede na yan, hindi naman favorite yung isang Mazda 3 na 1.6 project. Yung kasama doon sa kinatay namin, i-reserve ko na lang yun doon sa Miata ko kasi mukhang parehas na parehas pa eh. Sa ano, at least original Mazda para doon sa Miata ko. Ayan. Ito pwede na yung 300 plus. Actually, binili ko lang din siya para matry ba. Ayan. Pwede na. Kung hindi ka maarte, hindi ka maselan para doon sa specific na project car mo. So, ito, ikakabit na natin siya. Subukan natin kung talagang kakayanin ng double-sided tape na kasama. So, linisin muna natin siya ng alcohol. So, ayan, linisin muna natin siya ng alcohol para siguradong kapit na kapit, matanggal yung ano, yung mga kung ano mang Greasy na ano, pati dito sa may salamin. Pati dito sa may salamin kung saan lalapat. Siguraduhin lang natin na malinis siya. So may hugi siya doon na ano, kung saan didikit yung double-sided, yung side mirror, yung rear view mirror pala, sorry. So kabit natin tong double-sided tape. Ayan. Tapos, pero tingin ko hindi kakayanin to lang.
Ano naman kasi iba talaga pandikit yun. Parang tumama yan, ano?
Oh, bahala, ano, testing natin. Tanggal na sa kabilang side, check na natin. So dito natin siya lagay. Hirap na. Try center maybe. Huh? Yan. Hindi na natin yan. Ayos na kaya yan. Pang anti-glare yun, alam ko.
Hindi ba?
Ayan. Ito lang yung position.
Taas. Kita ba yung ano?
Hindi, ito, kita ko. Siyempre dito may ipoposition yan.
Kita ba kalbo ba, oh? Ulo ba?
Gagi.
Kita nga!
Balik.
Tingnan, tingnan mo. <laughs>
So, ayan, no, nakakabit na, no. Update ko na lang kayo kung bumitaw ito, no? Pero, ayan, subukan natin kung talagang yung included na double-sided tape eh kakayanin niya, lalo na pag mainit na mainit yung araw. So, ayan, para sa akin pwede na yan. Ayan, no? Parang Mazda talaga sa gilid. May mga Miata tsaka sa RX-7 ko, ganyan eh. Pero, syempre, pag dito sa Mazda 3 ko na to, eh, pwede na to. Pag dito sa Mazda 3 na 2.0, yung binigay ko sana ko, eh, hindi pwedeng ganito kung sakali. Dapat original. Pero dito, pwede na to. So again, tinitipid ko kasi itong 1.6 project. Actually, isa kasi sa pinakahabol ko, yung kabitan mismo ng itong rear view mirror dito sa may windshield. Yung nawawala kasi yung ganun ko dun sa Miata ko eh. So, at least ito. At least yun eh, may tatabi ko para sa Miata ko. Tingnan nyo lang yung shape. Kung titignan nyo yung pinaka-general shape niya. Ang weird na, naka-curve siya pag ano, tingnan mo lang.
Oo.
Diba? At least kita na sa likod. Ayan. Sa halagang 300 plus.